Good day sa inyo, mga boss. Gusto ko lang i-share itong diskarte na to. Ito yung pagtanggal ng bearing sa crankcase. So, kung halimbawa wala kayong puller or wala kayong blow torch para matanggal yung bearing, ito yung pinakasimple paraan para siya matanggal. Ang kailangan nyo lang dito is isang batyang tubig, tapos karton. Karton lang na punit-punitin nyo. So, ang gagawin lang dito, isiksik nyo lang yung karton, basang karton dun sa may pinakabutas ng bearing. Yan. Siksik nyo lang na isiksik. Tapos, pukpok-pukpukin nyo para lalo siya sumiksik. So, ulit-ulitin nyo lang po yung ganyang step. So, tiyagaan lang talaga. Medyo matagal siya pero effective. So, ingatan nyo lang yung sa pukpok. So, wag masyado malakas na yung ingatan nyo hindi mabasag naman yung crank. So, alalay lang. Pag nakita nyo na sumiksik yung karton, so, dagdagan nyo na lang uli. Lagyan nyo uli ng karton. Yan. So, kung mapapansin nyo, parang medyo umaangat na yung bearing dahil kada siksik ng karton kasi, tinutulak na niya pataas yung bearing. Yan na nga po, natanggal na po yung bearing. So, wala siyang kahirap-hirap. Hindi na kailangan masyadong pwersado. Yun lang, karton lang, yung mga basura nyo sa bahay, pwedeng-pwede na po. Kung nakatulong sa inyo itong video, pa-like and follow na lang po. At mag-comment na rin po kayo kung kayo may mga suggestions or may mga puna kayo sa video. Thank you, RS.